Magandang gabi sa lahat ng mahilig sa kwentong katakutan. Ako si Mister John at narito ko para ibahagi ang isang karanasan na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin malilimutan. Ito ay kwento ng isang lalaking nag-iisa sa kanyang bahay sa gitna ng kagubatan. At sa bawat pagpatak ng alas dose ng hating gabi, may kumakatok sa kanyang pintuan. Sino kaya nasa likod ng katok na yon? At bakit tuwing hating gabi lang ito nangyayari? Halina't pakinggan ang kwento ni Lando sa kwentong pinamagatang May Kumakatok Tuwing Hating Gabi. Ang pangalan ko ay Lando. Simula nang maipasa sa akin ang lumang bahay ng lolo ko, nagdesisyon akong tumira na lang dito sa gitna ng kagubatan. Gusto ko ng tahimik na buhay, malayo sa ingay ng syudad. Sa totoo lang, maganda ang lugar, presko ang hangin, at napapalibutan ako ng mga puno. Pero sa likod ng kagandahan nito, may nakatagong takot na unti-unting gumagapang sa akin. Nagsimula ang lahat isang buwan na ang nakalipas. Hindi ko na matandaan kung anong araw. Basta ang alam ko, alas dose na ng hating gabi nang bigla akong magising dahil sa isang malakas na tunog. May kumakatok sa pintuan ko. Teka, sino naman kaya magpupunta sa akin sa ganitong oras? Napakadilim sa labas at malayo ang bahay ko sa pinakamalapit na baryo. Siguro naligaw lang. Bahagya akong bumangon mula sa kama at dahan-dahang lumapit sa pintuan. Habang papalapit ako, huminto ang katok. Tahimik na ang lahat. Tinignan ko ang bintana. Pero puro puno lang ang nakikita ko. Walang tao, siguro. Guni-guni ko lang. O baka may malakas na hangin lang na tumama sa pintuan. Nagdesisyon na akong bumalik sa kama. Pero bago pa man ako makahiga, narinig ko na naman ito. Mas malakas na ngayon. Kinilabutan ako. Lumabas ako ng kwarto at dahan-dahang lumapit sa pintuan. Naririnig ko ang lakas ng pintig ng puso ko. Ramdam ko ang lamig na unti-unting kumakalat sa buong katawan ko. Nilingon ko ang peephole pero wala akong nakita. Sobrang lilim sa labas pero alam kong may nakatayo sa labas. Ramdam ko, ramdam ko ang presensya niya. Bigla akong nakarinig ng bumubulong. Hindi ko maintindihan. Parang hindi boses ng tao. Parang nangingitngit na bulong ng hangin. Pero alam kong galing ito sa labas. Gusto ko sanang tanungin kung sino siya. Pero natatakot ako. Mas pinili ko na lang manahimik. Pagkatapos ng ilang sandali, huminto na naman ang katok. Maya-maya pa, wala na akong narinig. Tinignan ko na naman sa peephole. At wala na talaga. Parang walang nangyari. Simula noon, Halos gabi-gabi na itong nangyayari. Tuwing alas dose ng hating gabi, may kumakatok sa pintuan ko. Sa una, natatakot ako. Pero habang tumatagal, parang nasasanay na ako. Nasanay na akong may kumakatok sa hating gabi. At ang pinaka nakakilabot sa lahat, parang nakikipag-usap na siya sa akin. Minsan, parang may humihinga sa labas. Para bang naghihintay lang siya na buksan ko ang pintuan. Isang gabi, naisip ko na buksan na lang ang pintuan. Sawa na ako. Gusto ko nang matapos ang lahat. Gusto ko nang malaman kung sino ba talaga siya. Inihanda ko ang flashlight ko at nilaksan ko ang loob ko. Nagsimula na naman ang katok. Hindi na ako natatakot. Lumapit ako ng dahan-dahang binuksan ang pintuan. Bago ko pa mabuksan, huminto na naman. Tahimik na naman. Kaya buo na ang desisyon ko. Bubuksan ko na. Dahan-dahan kong pinihit ang doorknob. Sa bawat pagpihit ko, naririnig ko ang lagitik ng kahoy. Sa bawat pagbukas, naririnig ko ang tibok ng puso ko. Unti-unti kong binubuksan ang pintuan. Walang tao. Puro puno lang. At ang buwan sa itaas. Wala. Akala ko, matatapos na ang lahat. Akala ko, matatapos na ang panggugulo sa akin ng kung sino man ang kumakatok sa akin. Pero mali ako. Hindi pa tapos. Nang akmang isasara ko na ang pintuan, narinig ko na naman ang kanyang bulong. Mas malakas na ngayon at may narinig akong boses. Lando, bakit mo ako tinatakasan? Nagsalita siya. Kinalbutan ako. Boses ng matanda. Pero parang galing sa ilalim ng lupa. Dahan-dahan kong sinara ang pintuan. Pero naririnig ko ang isang malakas na kalabog sa likod ko. Parang may tumalon sa bubong ng bahay ko. Narinig ko ang mga pananatakbo. Parang naglalaro siya sa bubong. Mabilis kong sinara ang pintuan at nilock ito. Pero alam ko, hindi na ako ligtas. Hindi na ako ligtas sa bahay ko. Nagsimula nang mangyari ang mas nakakatakot na bagay. Tuwing alas dose, hindi na lang siya kumakatok. Nagpaparamdam na siya. Minsan, naririnig ko ang paggalaw ng mga gamit ko sa loob ng bahay. Minsan, may boses na tumatawag sa pangalan ko sa dilim. Minsan, may anino akong nakikita na tumatakbo sa bintana. Isang gabi, habang nag-iisa ako sa sala, narinig ko na naman ang bulong. Pero ngayon, parang galing sa loob ng bahay. Parang galing sa likod ko. Nilingon ko. Pero wala akong nakita. Naramdaman ko ang isang malamig na kamay na humawak sa balikat ko. Napasigaw ako. Mabilis akong tumayo at tumakbo papasok sa kwarto. Inilock ko ang pinto at nagtago sa ilalim ng kumot. Narinig ko ang katok sa pinto ng kwarto ko.
Mas malakas na ngayon. Parang gusto na niyang sirain ang pinto. Pagkatapos ng ilang sandali, huminto na naman. Narinig ko ang boses na tumatawa. Tawa na nakakatakot. Tawa na parang galing sa demonyo. Akala mo ba matatakasan mo ako, Lando? Lumipas ang mga araw at lalo akong naging takot. Hindi na ako makatulog. Hindi na ako mapakali. Gusto ko nang umalis, pero hindi ko alam kung saan ako pupunta. Ang bahay ng lolo ko, ito na lang natitirang kayamanan ko. At sa tingin ko, hindi niya ako papayagang umalis. Isang gabi, habang nag-aayos ako ng mga gamit, may nakita ko isang lumang diary sa ilalim ng aparador. Diary ng lolo ko. Binuklat ko ito at doon ko nalaman ang katotohanan. Ang dating may-ari ng bahay, isang lalaking nagngangalang Tomas, ay isang taong may malubhang karamdaman sa pag-iisip. Pinatay niya ang buo niyang pamilya sa loob ng bahay at pagkatapos pinatay niya rin ang kanyang sarili. At ang pinaka nakakilabot sa lahat, sinabi ng lolo ko na naging kaibigan niya si Tomas at naging kakampi niya si Tomas sa mga kalokohan. Nang tumira si Tomas sa bahay na to, sabi ng lolo ko, gabi-gabi ay kinakausap siya ni Tomas at nagiging kaibigan niya ito. At ngayon ako na ang tumira dito. Siguro, ako na ang susunod na kakampi niya. Naramdaman ko ang isang malamig na hangin sa likod ko. Alam ko, wala na siya sa labas. Nasa loob na siya. Dahan-dahan akong lumingon at doon ko siya nakita. Nakita ko ang isang lalaki na may nakakilabot ng ngiti sa labi. Ang mga mata niya ay parang nakadilat at ang mga kamay niya ay nakataas. Nakakapanindig balahibo ang mga kamay niya. Mahaba ang kuko at ang mga mata niya ay tila walang buhay. Parang gusto niyang kunin ang kamay ko. Gusto niyang makipaglaro. Nakatayo siya sa harap ko. Ngumiti siya at nagsalita. Lando, halina, maglaro na tayo. Nakakapanindig balahibo, hindi ba? Ang kwento ni Lando ay isang paalala na ang mga kumakatok sa pinto tuwing hating gabi ay maaaring hindi lang guni-guni. Minsan, ito ay paanyaya mula sa mga nilalang na gusto lang makahanap ng kaibigan o biktima. Salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan ninyo ang kwento ni Lando, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para update kayo sa mga susunod na horror story na ibabahagi ko. At syempre, ibahagi nyo na rin sa comment section kung anong masasabi ninyo sa kwentong ito. Mayroon na ba kayong katulad na karanasan? Gusto kong marinig ang inyong mga kwento sa susunod na gabi at sa susunod na kwentong nakakapanindig balahibo. Huwag kalimutan mag-iwan ng ilaw at mag-ingat sa mga pintuan na may kumakatok tuwing hating gabi.